Wala yata tayo makukuha ng customer dito kasi mabilis yung daloy ng sasakyan. Pero malay mo, mamaya rush hour, may huminto at uh, may bumili din. Sabi nila, magtitinda na lang daw ako ng longganisa. Eh, kailangan naman eh, hindi ako magtinda. Eh, hindi ako mabubuhay pag ako magtinda. Diba? So, may pamilya ako. Siyempre, may pamilya ako at uh, may dalawang anak ako na nag-aaral na nasa grade school pa lang. Ayaw ko magutom ang pamilya ko. Kaya, titinda ako hanggang kaya ko. Bagamat, ah, may, may mga karamdaman. Laban-laban lang to, boss. Meron tayong, ano, meron tayong kalahati. Yan, ito may, ito, garlic din.
Ano ito?
Pares lang.
Ano ito? Garlic?
Garlic.
Galing Quezon?
Opo, smoke garlic.
Si Kuya Nato ng ng, Bat- ng Batangas.
Ay, ay salamat, Tol. Salamat, salamat. Kuya Nato ng Batangas.
Ah, ano? Batangas.
Ayun, no. Tol, salamat ha.
Ah, hello mga taga Batangas diyan. Ito na, kasama ko ng Batang Quiapo, oh.
Salamat po, salamat.
Ang aswang ng ano, <laughs> Batang Quiapo.
<laughs> Ako yung, ano, ako yung Batang Quiapo ngayon, Batang Cavite na.
<laughs> Oh, Batang Cavite na.
<laughs> Ayun, si Kuya Nato.
Ito na. Oh, si Kuya Nato.
Kuya Nato.
Anong ano mo?
Raul Lonadillo, sir.
Sa ano, sa uh, Facebook?
Facebook. Opo, Raul Lonadillo.
Ano, Raul?
Raul Lonadillo.
Okay. Ah, ito na.
I-follow niyo po, sir, ha?
Ay, tatali.
Opo, ano ha? Doble natin plastic. Wala? No.
Eh, wala ka bang plastic na ano?
Wala akong hawakan eh.
Ah, sige, pahingin na lang isa, tatali ko na. Ah, ito yung bayad, madam.
Doble na lang. Ay, ano po, pwede lang sa bag. Doble niyo na lang po kahit tatlo.
Hindi, matatali ko na. Garlic to.
Opo, opo.
Bueno.
Si Kuya Renato Bueno. Ay, tama-tama. Binamano po kayo. <laughs> Salamat po.
Bueno, ano? First, first five cents.
Binamano. Bueno, Binamano. Ayan o. Ay, yeah, salamat po ha.
Okay, thank you, thank you.
Ingat po kayo lagi niya ha.
Okay.
Ayan, bili, may binamano tayo. Di na tayo na zero.
Bili na kayo!
Bili kayo, longganisa. Binamano si Kuya Nato ng Batangas.
Ng Batangas.
Uh, selfie muna kami ni Kuya.
Say- sayang ang ano.
Oh, Nato po ha. Bina.
Bueno.
Binamano. Salamat po, Kuya. Ayan, may binamano tayo. Salamat po kay Kuya Nato. Dito ko hinuhugot yung pambaon na aking anak. Dahil siyempre, hindi naman tayo lagi umaasa na lang sa mga tao na ibibigay tulong din sa akin. Kaya, nagsisikap po ako na magtinda para makatawid sa buhay. Natawid ko ng marangal ang aking pamumuhay at ang aking pamilya.
Ayan. No? Uulan na. Pero siyempre, hindi pa rin tayo titigil hanggat hindi pa tayo nababasa. Kailangan basahin muna ako ng ulan para tumigil ako. Longganisa kayo dyan. Masarap na at malinamnam. Makakalimutan yung pangalan nyo. Pag kumain ka ng longganisa, bili na ng smoke garlic ko. Masarap mula sa piso, promise na. Kaya kayo, na mga nagtatrabaho, bumili ng longganisa ko para may pambaon kayo. Marami pa akong stock, kaya bumili pa kayo. Longganisa na masarap, tiyak na hahanap-hanapin nyo. Kaya sa mga nagtitipid sa baon tuwing araw, bumili ng longganisa para makatipid ka. Dalawang piraso, sold ka na. Tamo, nakakabuha ko ng kanta dito. Kaya sa mga naghanap, boss, longganisa? Smoke garlic longganisa. Ha? Half kilo, wala na eh. Naubos na yung half. Naubusan na ako ng half. Kalahati na lang, ay isang kilo na lang. Wala na, naubos na. Masarap na, boss. Hindi kayo mag... Pwede ba ako sa school? Sa mga bata. Ito, may spicy tayo. Ito, ang, ito, may maanghangan ng konti. Ito po hindi manya, ito ang isa, yung walang kulay. Ayan. May, may pangatlong ano na, nabi naman si sir.
Eh, nag-vlog ko yan, ha?
Opo.
Laki.
<laughs> Dito lang ako sa Imus, boss.
Tapos na yung mga
So may Malagasang. Eh, magtawid-tawid lang tayo. Sige po, thank you. Ah, picture. Pwede po picture, sige po. Salamat.
Salamat ate.
Thank you po, thank you. Thank you. Ayan, si Kuya, picture. Ah, isa naka ano.
Pero hindi po kaya.
Salamat. Shout out, shout out. Salamat, salamat. Thank you.
Okay, naka... Ay, huminto. Hindi talaga posible pag nagtsatsaga. Wala imposible.
Thank you.
Ayan, salamat po ah. Salamat, salamat.
Akala ko bibigyan ulit kayo eh.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
Salamat po ate, thank you po. Ayan. Hindi na tayo na zero. Salamat po Panginoon at hindi na tayo na zero. Talagang uh, may biyaya pa rin. Na pagbibinta ng kalsada. Inaalay ko po ito sa lahat vendor sa daan. Doña Lisa, at sa mga tao naghahanap buhay ng patas para lang itaguyod ang inyong pamilya. Mabuhay po kayo. Sana pagpalain tayo ng ating mahal na Diyos. Giginhawa din ang buhay natin. Walang imposible kapag tayo ay nananalangin. Alay ko rin po ito sa mga tao tumutulong sa akin.